Pinay domestic helper dyan po sa Riyadh, Saudi Arabia, hindi na nga ho pinapasahod, abay kinukulong pa ho sa banyo. Ang pagsusumamo po, matulungan po siya na makaalis po sa poder po ng kanyang among Arabo. Panoorin po natin.
Sir, humihingi po ako ng tulong. Tulungan niyo po ako kasi halos magdadalawang buwan na po ako walang sahod. Tapos po, yung madam ko palagi pong galit sa akin.
Nagmamakaawa ang Pinay domestic helper na si Aracel Bedizo na mapauwi na siya sa Pilipinas. Kwento ng live-in partner ni Aracel na si Arvin Escota. 2 buwan pa lamang daw kasing nakipagsapalaran sa Riyadh, Saudi Arabia si Aracel mula noong ika-23 ng Disyembre noong nakaraang taon, dumanas na siya ng pang-abuso sa kanya pong Arabong amo. Sa unang buwan pa lamang daw ng kanyang pagtatrabaho, ni singkong duling wala siyang natanggap na sahod. Pero nang singilin niya ang amo tungkol dito, imbis ibigay sa kanya ang pera, ikinulong daw siya ng amo sa banyo. Ilang beses na raw itong ginawa ng amo sa kanya. Minsan pa nga'y pinaguhubad pa siya at tinututukan ng lighter sa muka. Tipong tinatakot si Aracel na sa kapipilit niyang makuha ang sweldo, susunugin siya ng amo. Mga tira-tirang pagkain din daw ang ipinapakain sa kanya. Sa sahig lamang din siya pinapatulog. Lumapit na rin daw si Aracel sa kanyang foreign recruitment agency, pero kailangan daw muna niyang magbayad ng 6,000 riyal o mahigit 80,000 piso bago siya makauwi ng bansa. Okay, kasama ho natin ang live-in partner po ni Aracel, walang iba kundi si Arvin Escota. Arvin, magandang hapon sa'yo.
Magandang hapon din po.
Okay, Arvin, gaano mo siya kadalas na nakakausap? Nakita ko sa mga pictures, mukhang nakakapa-Facebook, ano mo ba siya, live? Nakakausap mo siya ng live?
Nung mga nakaraan pa lang po yun.
Oo.
Nitong nagrereklamo na yung siya sa akin, kinukuhaan na siya ng gadget.
Oo. Oh, so wala na siya, hindi mo na makontak siya ngayon?
Nakokontak ko pa po siya pero panaglitan lang.
Okay, sige. Hingi tayo ng tulong sa OWWA ngayon, Arvin, ha? Si Miss Josephine Sanchez Tobia ng OWWA. Ma'am, good afternoon, ma'am. Ma'am Josephine.
Yes. Oo, good afternoon, Mr. Alex.
Opo, nandito po si Arvin po. Ito po yung live-in partner po ni Aracel na nasa Riyadh, Saudi Arabia. Ma'am, mukhang kailangan ho nating ma-rescue po to dahil nga bukod sa hindi po siya sinesweldo, siya daw ho ay tinatakot na maaari pong humantong po sa pagsunog daw sa sarili nito pong OFW po natin, gagawin po ito ng kanya pong amo. Ano pwede ho natin magawa, ma'am?
Oh, kung meron siyang PRA ngayon, tatawagan natin after tayo mag-usap.
Mm-mm.
At ipapa-timbre <clears throat> rin natin sa ating Polo OWWA sa Saudi, no?
Oho.
Para mapa-extract na siya from the employer's house.
Oho, ang Opo, ang kanya pong PRA, ma'am, is Michael Angelo Manpower Exponent Incorporated.
Dala Wow, popular.
It's <laughs> sounds familiar ba, ma'am?
Oo.
Ayan na.
Sige, papatawag natin sila and then ipapadala rin natin yung ating advisory sa Polo OWWA para ma-actionan ito.
Oo. Oo. Okay. Okay. Ay, sandali ma'am, ha. Nasa linya pala ho si Angel Oliverio. Siya po yung processing staff ng Michael Angelo Manpower Exponent Incorporated. Angel? Magandang hapon, Angel.
Tumawag po sa akin kaninang umaga si Miss Jane.
Sino si Jane?
Tumawag siya sa akin. And then, ayun po, sinabi niya na nag-report daw si yung Arvin dyan, yung boyfriend niya.
Live-in partner.
And then, opo, live-in partner. And then, nung after tumawag ni Miss Jane po, edi ang ginawa ko po, chinat ko si Aracel since may contact naman po ako.
Oo.
Wala, sin niya lang po ako.
Ano, no? Nakausap mo si Aracel, Angel?
Hello po?
Angel, si Alex Santos to. Live ka ngayon sa PTV4.
Yes po?
Oho. Na-contact mo si Aracel? Sabi mo kanina?
Tinry ko po na i-chat siya, pero sin niya lang po ako sa Facebook.
Okay. Ganito, Angel, ha? Mukhang kailangan nating ma-rescue itong si Aracel. Kaya bang gawin ito ng ahensya mo?
Apo. Ano po, sorry po, hindi ko po marinig.
Kaya bang ma-rescue si Aracel Bediso doon sa Riyadh, Saudi Arabia?
Yes po, of course.
Oo. Makipagtulungan ka ba para malayo ito sa demonyo? Sa demonyong amo niya?
Pwede naman, po, matutulungan naman po. Yun nga po, kaya po chinat ko din si Aracel, since si Miss Jane po kanina, tumawag sa akin po dito kanina umaga.
Oo.
And then, hindi niya po ako nire-replyan.
Hindi na nga daw makontak rin ang kanyang live-in partner. Kaya dito sa live-in partner tayo, Arvin, ito bang si Angel tumutulong ba to sa'yo nung lumapit ka sa kanila?
Nung lumapit po yung live-in partner ko sa kanya, imbes pong tulungan, ang ginawa po, blinak sa Messenger.
Oh, kita mo? Angel, ginawa mo ba yon?
Actually, sir, yung Facebook po kasi na ginamit ko nun, Facebook po yun ng baby ko. Ngayon, ang sabi po kasi ng pinakamataas, hello
Oh. Baby?
Baby?
po. Yes po.
Baby mo, may Facebook account ang...
Baby?
No po, ginamit ko lang po yung pangalan po.
Baby?
Hatawin kita ng...
Ano ba talaga, Angel? Niloloko mo kami dito eh.
Ano po, hindi po.
Oh. Sinong...
Yung Facebook po na yun kasi, sir, actually kasi po, ginawa ko po yung Facebook na yun para sa mga worker ko lang po. What I mean is yung mga nag-alaga po sa akin before.
Oh. Angel, hindi to biro itong pinag-uusapan natin doon.
Kaya ko po ginawa.
Kailangan ma-rescue ang Pilipinang kakababayan natin doon.
Yes po.
Oo.
Oy!
Opo, naiintindihan ko po.
Oy, Angel!
Opo.
Makinig ka sa akin, si Erwin Tulfo ito. Gusto mo siguro masunod doon sa katulad ng recruiter Dimapilis, ano?
Yun.
Gusto mo bang mamatay muna yung
Si Aracel.
Si Aracel, gusto mo mamatay muna? Para ikaw isusunod ni Duterte, ha?
Sige.
Siyempre, sir, hindi naman po.
Oh.
Yun.
Ay.
Elemtek na, kumilos na nga kayo, kakaloko, pinaikot-ikot nyo kami rito, punyeta. Meron ba Facebook ang baby?
Yeah, sige.
Hatawin kita ng kahoy.
Sige. Kagalitan pa yan.
Anak ka ng baka.
Yan.
Kaya anak, kaya sa pusa mo pang Facebook, kaya sa aso, kaya sa daga ninyo, na humingi ng tulong,
Yan. Tama.
Yeah.
ibablock mo kung hindi ka ba ng loko.
Loko ka talaga.
Tumigil ka nga dyan at kumilos ka na. Tama na yung
Tumigil ka dyan.
Hello.
kalokohan dyan. Puro kayo.
Sir, kasi may Facebook naman po yung agency namin, sir.
Tigil dyan.
Hello po.
Pini-Facebook, eh.
Oo.
Blinak mo nga eh, sana kung matino ka.
Sir, let me explain.
Let me, kanina ka pa i-explain. Tumulong ka na lang, ha, mapauwi ang pobreng Aracel na yan na buhay, hindi na sa ataol, hindi nakalagay sa freezer.
Yan.
Yun.
Narinig mo, Angel?
Oh, sistema kayo talaga.
Angel! Narinig mo? Angel!
Kalokohan.
Ayaw na magsalita.
Kalokohan
Ayun.
Hello po.
Oh.
Ayun.
Hello, sir.
Magsalita ka. Buhay ka pa?
Angel, oo. Angel, ganit.
Sir, kasi mahina, hindi ko po talaga maintindihan.
Naku.
Hoy, bingi! Makinig ka!
Gamitin mo pang tuloy mo sa tenga o gano'n, gano'n, mo.
Niloloko mo kami, ha? Nakikinig sa inyo. Hoy, Angel, naririnig ka ng OWA.
Kanina pa kami nagsasalita dito.
Kilala, kilala.
Wala ka ni isang naintindihan sa sinabi namin, Angel.
Notorious. Oh.
Loko-loko to.
Ewan ko kung may sira ka na o hindi, wala ka sa katinuan.
Eh, kausapin mo.
Humaharap ka rito pagkatapos nagmumukha kang eng-eng.
Okay, ganito na lang.
Sabi, yan.
Ma'am Josephine.
Yes,
Opo, narinig niyo naman po, no, yung dahilan nitong si Angel ho.
Loud and clear.
Iyan! Eh, hindi ka na angel, devil ka na.
Yan, wala na.
Umayos ka.
Kayo nang bahala, ma'am, ha, sa Michelangelo.
Opo. Yes, yes.
Oo.
Sige, bibigay po namin yung contact number at saka address, ma'am, pagkatapos po nitong usapan natin.
Yes, ma'am.
Yes, yes.
Para ma-rescue po.
Sige.
Eh, sa bagay, ngayon po, eh, mag alas 12 pa lang ng tanghali, alas 11 po ng umaga doon ngayon.
Yun.
Angel, narinig mo ba?
Hello po.
Larga!
Ayun. Thank you, Ma'am Josephine.
Paluin ka.
Ayun, Arvin, okay na. Sasamahan ka namin sa OWA. Okay?
Thank you po.
Ayun.
Bakit ba kuminsan ang kapal ng mukha nitong mga parang naglalaro lang?
Dapat nga maging ano na.
Parang naglumapit sila sa amin na pag napadala na namin, wala na kaming pakialam. Kita mo kagaguhan nila.
Yun, ganun. Ganun talagang
Dapat hanggang makabalik yung OFW.
Ito.
safe and sound.
Etong POEA, ang nagbibigay ng agency,
Yun.
Okay.
baka kasi kuminsan natutulog kayo sa pansitan.
Yan.
Kaibigan namin kayo.
Yeah.
Bakit maraming nakakalusot na mga putok sa buong pendehong mga loko-loko si Raulo tulad nitong mga agency na to? Nananawa rin kami. Eh, kinakailangan siguro mahilot si Secretary Bebot Bello. Baka naman kasi, eh, nakakalimutan na natin yung mga agency na sila ang dahilan ng problema kung bakit marami naipit.
Tama.
Tama.
Hindi ba? O baka kasi puro papogi, papogi, papogi.
Tama to.
Abay, teka muna. Ay, pangit naman yung mga ahensya.
Yeah.
Mariosep.
Minsan kasi pinapasa-pasa daw yan eh. Ay, wag na natin gawin ho yan. Kawawa ho mga OFW natin.